Ngayon guys ay nag-uusok pa rin dito sa Yellowknife. Oh, nakikita nyo. Hindi yan fog. Talagang nag-uusok siya. 2 araw na. Lalo kahapon, mala orange yung lugar na to. Nababalot ng orange na usok. Talagang orange yung buong town eh. Ewan ko kung ano nangyari na naman. So sana ay wag naman nang maulit yung pag-evacuate natin dahil hindi maganda para sa ekonomiya. Hindi maganda para sa kinabukasan. Wala tayong maipapadala. Wala tayong maitatabi. Wala tayong maiipon para sa future. Kaya wag naman sana. Sana yung usok na yan ay hindi yan sinyalis para mag-evacuate kami uli. Kasi mananaba na naman ang mga tulig. Ayun o, naglalaglagan na yung mga dahon. Alam nyo na, winter is coming soon. <laughs> So, blessed Sunday sa inyong lahat mga kaibigan. Ito po ang inyong lingkod, Manuel Junior Rock. MANWELL TV. Ayan. Suportahan nyo po yan guys. <laughs> Wala kayong mapapala dyan. So ayun, papasok na muna tayo sa tahanan ng Panginoon. Ingat kayong lahat. Thank you. So ayun guys, di ba sabi ko nga mausok pa rin. Ngayon, na umulan naman. Umulan kanina kaya that's a good sign para hindi na maulit yung pag-evacuate natin. Umulan na siya oh. Maiwasan yung wildfire uli. Ewan ko kung saan galing yung usok na yan. I have no idea. Nakakabahala rin naman ang pwedeng mangyari. Siyempre, naranasan namin, nadaanan namin yung ano, yung mga nasunog, yung itsura. Nakakapanlumo rin kasi yung kalikasan ay nasira doon sa mga dinaanan namin nung nag-evacuate kami. Pagkahaba-haba ng part ng kalikasan na nasira doon sa mga nadaanan namin papuntang high level, galing dito sa Yellowknife. Kaya sana ay huwag na talaga maulit yung mga ganun.
So, ayun. Buti umulan ngayon. At narinig na naman ang ating mga panalangin. Kaya uwi na tayo. <laughs> Dahil mga lahati na naman ang ating day off at wala pa tayong nagagawa. Okay, bye-bye. Thank you so much for watching always. Manuel Jr. Amrog and MANWELL TV on YouTube. Bye-bye.